Hi guys, ang video pong ito ay isang munting kaalaman lang po kung saan nagmula ang pampalasang sikat na sikat sa mga Pilipino. Nakalakihan na to ng lahat at hinding hinding hindi ito mawawala sa kusina ng mga Pinoy. Pero naitanong nyo man lang ba kung saan nanggaling ang pangalan na Maggi? Pwes ito na ang kasagutan sa mga tanong nyo. Charan! Yaan po ang Maggi plant or Maggi herb. Diyan po nanggaling ang ating pampalasa na kinalakihan. At pag nginuya mo siya kaunting-kaunti lang, napakalasa na. Hugis celery po ang mga dahon niya, pero Maggi plant po ito. Ito po ang ginagamit natin sa mga isda, gulay, karne at kung ano-ano pang lutuing Pinoy. So sana guys, may natutunan po kayo. Maraming maraming salamat po sa panonood at don't forget to share. God bless everyone. Bye!